Hey! What's up mga Midi B? So ayon, magma-my day ako ngayon. So trip ko ngayon ngayong Pasko. Magma-my day ako ngayon. Tapos kung sino yung lahat ng magpupuso, bibigyan ko ng one hundred sa GCash. So ayan, magpuso ka na. Dali! Magsi-selfie ako, no? Tapos kung sino yung magpupuso, ano, um, may one hundred sa GCash. Okay, game. Go.
So, ayan mga midi, tingnan na natin dito kung sino yung nagpuso. Sino kaya ang makakatanggap ng one hundred pesos sa GCash? Let's see mga mi. So, ayan, hanapin natin dito sa My Day ko. Kasi yung My Day ko yung selfie ko. Kahapon, Pasko. So, tingnan natin kung sino. Sino ang nagpuso. Sino? Ayan na. So, si Krisa May Cantoliero. Si Krisa. Ah, wala na. Sila ang nagpuso. So, sila ang makakatanggap ng one hundred pesos. So, kung sino ka man, mag-comment ka na. Kung sino ka man. Si ano yan, si
Nanalo ngayon ay si Krisa May. So, send mo na yung GCash or kunin mo dito sa bahay kasi alam ko malapit na naman yung bahay niya dito. Congrats! Isa ka sa mga nagpuso at isa ka lang, at nag-iisa ka lang din sa nagpuso. <gasps> Merry Christmas! Yung one hundred mo, kunin mo na dito sa bahay, Krisa May Kambal.